Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, may tanong din ako. Namatay kamakailan ang aking asawa, meron po siyang dating kalibin at nagkaroon sila ng dalawang anak. Hindi sila kasal. Kami naman po ay kasal at meron kaming nabili na mga ari-arian ng kasal na kami. Meron din kaming dalawang anak. Wala pong iniwang will o testamento ang aking asawa. Paano ba namin hahatiin ang property na aming nabili? Conjugal ito. Sana masagot ninyo ako. Maraming salamat. Mga kaibigan, bago natin talakay ng ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Paano ba hatiin ang property ng namatay na asawa na may dalawang anak sa kanyang dating live-in partner at dalawang anak sa kanyang kasalukuyang asawa? Ang property ay binili nila ng kanyang asawa, hindi sa dating live-in partner. Nakasaad sa Civil Code Article nine ninety-nine na kapag ang naiwan ng namatay ay ang kanyang asawa na balo, kasama ang mga legitimate na anak, ang naturang balo ay may karapatan sa estate ng namatay na pareho ng bahagi ng isang legitimate na anak. Ang ibig sabihin, ang share ng isang balo o yung nabubuhay na asawa, surviving spouse, ay parehas sa share ng isang legitimate na anak. At ang isang illegitimate na anak ay may share na katumbas na kalahati ng share ng isang legitimate na anak dahil ito ang sabi ng Family Code. The legitimate of each illegitimate child shall consist of one half of the legitimate of a legitimate child. Ang legitimate ng bawat illegitimate child ay dapat kalahati ng legitimate ng isang lehitimong anak. Sa mga previous nating video, ipinaliwanag natin na ang legitimate ay bahagi sa ari-arian na hindi pwedeng ipamigay sa pamamagitan ng will dahil ito ay nakareserba sa mga compulsory heirs. So, paano ang hatian ng property na binili o naipundar ng ating viewer at ng kanyang namatay na asawa? Ipagpalagay natin na ang property ay nagkakahalaga ng two million pesos dahil ito ay conjugal o community property nilang mag-asawa, hahatiin ito ng dalawa. Ang one million pesos ay pupunta sa estate ng namatay na asawa at ang one million naman ay share naman ng ating viewer bilang surviving spouse.
Yung one million na napunta sa estate ng namatay ay hahatiin ngayon ng kanyang mga tagapagmana, mga compulsory heirs, ayon sa provision ng batas. Ito ay yung kanyang dalawang legitimate na anak at dalawang illegitimate na anak at ang ating viewer bilang surviving spouse, bilang byuda. So, ang nabubuhay na asawa ay may share sa estate ng kanyang namatay na asawa na two hundred fifty thousand pesos at yung dalawang anak ay may share na tig two hundred fifty thousand pesos dahil sabi ng Civil Code, parehas ang share ng surviving spouse at ng isang illegitimate na anak. At yung dalawang illegitimate na anak naman ay may share na tig one hundred twenty-five thousand pesos dahil ang sabi ng batas, ang share ng isang illegitimate na anak ay kalahati ng share ng isang legitimate na anak. Dito sa kasong tinatalakay natin, ang share ng isang legitimate na anak ay two hundred fifty thousand pesos, kaya ang kalahati nito ay one hundred twenty-five thousand pesos. Ito yung share ng isang illegitimate na anak. So sa kabuuan, ito ang kalabasan ng hatian ng two million pesos na property ng mag-asawa. Ang surviving spouse ay may total share na one million two hundred fifty thousand pesos. one million ang kanyang share sa conjugal at two hundred fifty thousand pesos ang share niya sa estate ng kanyang namatay na asawa. Kaya one million two hundred fifty thousand pesos. Yung dalawang legitimate na anak ay may tig two hundred fifty thousand pesos at ang dalawang illegitimate na anak ay may tig one hundred twenty-five thousand pesos. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!